Kahulugan ng halaman sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga halaman ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng emosyonal o espiritual. Maaaring kinakatawan nila ang mga aspeto ng iyong personalidad o buhay mo na sa tingin mo ay minamaliit o hindi pinahahalagahan. Maaari rin silang kumatawan sa mga aspeto ng iyong buhay na gusto mong baguhin o pagbutihin. Sa artikulong ito, malalaman mo ang tungkol sa iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa mga halaman at kung paano bigyang kahulugan ang mga ito. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga halaman? Ang mga panaginip tungkol sa mga halaman ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa paglaki at pagbabago. Maaari din nilang ipakita ang iyong pangangailangan para sa pag-aalaga at pangangalaga. Bilang kahalili, ang mga halaman ay maaaring kumakatawan sa isang bagay sa iyong buhay na sa tingin mo ay masyadong maselan o hindi gaanong mahalaga upang hawakan ng mag-isa. Ang mga panaginip tungkol sa mga halaman ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa at kailangan mo ng ilang oras upang huminga at muling makapangkat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga luntiang halaman. Kapag nanaginip kang makakita ng mga berdeng halaman, maaaring magmungkahi na ikaw ay maasahin sa mabuti at umaasa sa hinaharap. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay lumalaki at umuunlad bilang isang tao. Isa itong positibong mensahe dahil nagmumungkahi ito na gumagawa ka ng mga hakbang sa tamang direksyon. Ang mga halaman ay nagmumungkahi din na ikaw ay yumayabong sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halaman sa kaldero. Ang panaginip ng mga halaman sa mga kaldero ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay hindi ka pinahahalagahan o sa tingin mo ay hindi ka binibigyan ng kreditong nararapat sa iyo. Bilang kahalili, ang mga halaman sa mga kaldero ay maaaring kumatawan sa mga tao sa iyong buhay na malapit sa iyo at kung sino ang sa tingin mo ay hindi ka karapat-dapat na maraming kredito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdidilig ng halaman. Panaginip ng pagdidilig ng mga halaman ay simbolo ng pag-aalaga at pangangalaga. Maaari itong kumatawan sa iyong pagnanais na tulungan ang iba na umunlad at umunlad.
Ang panaginip na ito ay maaari din maging senyales na ikaw mismo ay nangangailangan ng ilang tender loving care. Marahil ay nakaramdam ka ng pagkasira at kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili. Mag-relax at magbagong sibol upang ikaw ay maging ang iyong pinakamahusay na sarili para sa mga nakapaligid sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga halamang nakapaso. Kapag nanaginip ka ng mga nakapaso na halaman, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan o hindi nasiyahan. Maaaring pakiramdam mo ay wala kang sapat na suporta sa iyong buhay o may nawawala kang mahalagang bagay. Bilang kahalili, ang mga halaman sa palayok ay maaaring kumakatawan sa iyong karera o sa iyong potensyal na pinaghihigpitan at limitado. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbunot ng halaman. Kapag napanaginipan mong mabunot ang isang halaman, iminumungkahi nito na ikaw ay hindi maayos at wala sa kontrol. Ang halaman ay maaaring kumakatawan sa isang bahagi ng iyong buhay na hindi na naglilingkod sa iyo, o maaaring nakakaramdam ka ng pagkawala sa iyong kasalukuyang kapaligiran. Ang pagkilos ng pagbunot ay maaaring kumakatawan sa isang sapilitang pagbabago o isang hakbang na hindi mo gustong gawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga halamang namamatay. Kapag nanaginip ka tungkol sa namamatay na mga halaman, ito ay nagpapahiwatig na may isang bagay sa iyong buhay ay hindi inaalagaan. Maaari itong bigyang kahulugan sa maraming paraan, ngunit madalas itong tumuturo sa isang emosyonal na isyu na iyong pinaglalaban. Ang panaginip ay maaari ring simbolo ng isang relasyon na hindi umuunlad. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na hindi mo inaalagaan ang iyong sarili gaya ng nararapat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng halaman. Kapag nanaginip kang makatanggap ng halaman, maaaring simbolo ng pagtanggap ng regalo o maaaring ito ay isang representasyon ng iyong pangangailangan para sa pag-aalaga at pangangalaga. Kung pakiramdam mo ay napabayaan ka sa iyong paggising, ang halaman sa iyong panaginip ay maaaring representasyon niyan. Bilang kahalili, ang halaman ay maaaring kumatawan sa isang bagong simula o paglago. Ito ay isang positibong senyales na ang magagandang bagay ay nasa abot tanaw.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa halaman at bulaklak. Panaginip ng mga halaman at mga bulaklak sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa paglaki, bagong simula at pagkamayabong. Maaaring sinasabi sa iyo ng panaginip na oras na para magsimula ng bago sa iyong buhay o kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili ng mas mabuti. Bilang kahalili, ang panaginip ay isang metapora para sa isang bagay na namumulaklak o namumulaklak sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga halamang lumalabas sa balat. Mga panaginip tungkol sa mga halaman na tumutubo sa labas ng balat maaaring sumagisag sa paglago ng iyong mga personal na relasyon. Maaaring pakiramdam mo ay nagbubukas ka sa mga bagong tao o nagiging mas malapit ka sa isang taong mahal mo. Ang halaman sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang espesyal na tao sa iyong buhay o maaaring ito ay isang metapora para sa iyong sariling paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng halamang rosas. Ang panaginip na makakita ng halamang rosas ay sumisimbolo ng mga bagong simula. Ang rosas ay isang simbolo ng pag-ibig, kagandahan at pag-asa, kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na oras na upang magsimula ng bago sa ilang bahagi ng iyong buhay. Bilang kahalili, ang halamang rosas ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na lumalaki at umuunlad sa iyong buhay, tulad ng isang bagong relasyon o isang bagong proyekto sa trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga luntiang halaman sa loob ng bahay. Panaginip ng mga berdeng halaman sa loob ng bahay ay nagmumungkahi na ikaw ay nananabik para sa paglago at mga bagong simula. Ang mga berdeng halaman ay kumakatawan sa buhay at sigla, at ang katotohanan na sila ay nasa loob ng bahay ay nagpapahiwatig na ang iyong pagnanais para sa pagbabago ay nagmumula sa loob. Isa itong positibong senyales na nagpapahiwatig na may kapangyarihan kang gawin ang mga pagbabagong gusto mong makita sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halamang lumalago. Kapag napanaginipan mong magtanim ng mga halaman, nangangahulugan ito na inaabot mo ang mga bagong pagkakataon at mga pagkakataon na inaalok sa iyo. Maaari ring itong magmungkahi na pinalalawak mo ang iyong mga abot tanaw at ikaw ay lumalaki bilang isang tao. Maaaring nakakaranas ka ng bagong paglago sa iyong relasyon o sa iyong karera.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nagbubunot ng mga halaman sa balat. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghila ng mga halaman mula sa balat, maaaring sumisimbolo ito ng pangangailangan na palayain ang iyong sarili mula sa isang mahigpit na sitwasyon. Ang mga halaman ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na iyong kinakapitan sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan na lumago at matuto ng mga bagong bagay. Ang pagkilos ng paghila ay maaari ding kumakatawan sa ilang uri ng paghaharap o salungatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halaman na lumalabas sa katawan. Kapag nanaginip ka ng mga halaman na lumalabas sa katawan, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay lumalaki sa iyong mga kakayahan at potensyal. Maaari rin itong magmungkahi na tinatanggap mo ang isang bagong hamon o responsibilidad. Ang mga halaman ay maaaring kumakatawan sa mga bagong kakayahan o malikhaing idea na iyong ginagalugad. Bilang kahalili, ang mga halaman ay maaaring kumatawan sa mga aspeto ng iyong personalidad na gusto mong lumakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabilis na paglaki ng halaman. Ang panaginip tungkol sa mabilis na paglaki ng mga halaman ay nagpapahiwatig na ikaw ay lumalaki at lumalawak sa iyong buhay. Ito ay maaaring isang positibong senyales dahil ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay gumagawa ng mga hakbang pasulong at pagpapabuti ng iyong mga kalagayan. Bilang kahalili, ang mabilis na paglaki ay maaaring isang babalang senyales na patungo ka sa isang mapanganib na landas kung hindi ka gagawa ng mga pag-iingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halamang panloob. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang panloob na halaman, nangangahulugan ito na kailangan mo ng ilang pagpapakain. Ang mga halaman ay kumakatawan sa paglago, buhay at pagkamayabong. Ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili. Maaaring ito rin ay isang senyales na ikaw ay nakakaramdam na nakulong o nasasakal sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga halaman lumalago sa kamay. Ang panaginip tungkol sa mga halamang lumalago sa mga kamay ay sumisimbolo ng mga bagong simula at paglago. Ang mga halaman ay kumakatawan sa bagong buhay at mga bagong posibilidad. Ang katotohanan na sila ay lumalaki sa iyong mga kamay ay nangangahulugan na ikaw ay may kapangyarihan na gawin ang mga bagay na ito. Ikaw ang may kontrol sa iyong sariling kapalaran. Ito ay isang positibong panaginip na nagpapahiwatig na magagandang bagay na darating.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na halaman. Kapag napanaginipan mo ang tungkol sa mga patay na halaman, maaari itong mangahulugan na ikaw ay nalulumbay at nasasakal. Maaaring nabigla ka sa iyong trabaho o sa iyong pamilya. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang bagay sa iyong buhay na hindi na lumalaki o namumulaklak. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na kailangan mong umatras at muling suriin ang iyong mga prioridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga halaman lumalaki sa mga binti. Ang mga panaginip ng mga halaman na tumutubo mula sa mga binti ay maaaring sumagisag sa iyong paglaki bilang isang tao o paglago ng isang bagong bagay sa iyong buhay. Ang mga halaman ay maaaring kumatawan sa mga bagong idea, bagong relasyon o mga bagong pagkakataon. Bilang kahalili, ang panaginip ay isang pan sa pagtatanim ng iyong mga paa o paglalagay ng mga ugat sa isang bagong lugar. Kahulugan ng panaginip tungkol sa aloe vera plant. Kapag nanaginip ka ng aloe vera, nagmumungkahi ito na naghahanap ka ng lunas sa isang problema o isyong kinakaharap mo sa iyong buhay. Ang makatas na katangian ng halaman ay maaari ring magmungkahi na naghahanap ka ng komportable at nakapapawing pagod na kapaligiran para gumaling. Ang halamang aloe vera ay kilala sa mga katangian nitong nakapagpapagaling na maaaring ang kailangan mo ngayon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang halaman. Ang panaginip ng isang sirang halaman ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay marupok at mahina. Maaaring nakakaranas ka ng ilang mga paghihirap sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pag-aalala. Ang sirang halaman ay maaari ring kumatawan sa isang bagay na pinaglaanan mo ng oras at lakas, ngunit hindi ito nangyari sa iyong inaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halaman ng pera. Ang panaginip ng isang planta ng pera ay maaaring sumagisag sa iyong seguridad sa pananalapi. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay lumalaki at umuunlad sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang halaman ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na iyong inaalagaan o pinoprotektahan. Bilang kahalili, ang halaman ay maaari ring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong buhay na umuunlad tulad ng isang matagumpay na karera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halamang lumalagong wala sa bisig. Panaginip ng isang halaman na tumubo sa iyong braso, nagmumungkahi na pakiramdam mo ay wala kang kontrol sa iyong paggising sa buhay. Maaaring pakiramdam mo ay nasasakal ka o ang iyong buhay ay umiikot ng wala sa kontrol. Ang halaman sa iyong panaginip ay isang simbolo ng paglago at buhay. Ngunit ito rin ay isang simbolo ng iyong takot at pagkabalisa. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na oras na upang umatras at muling suriin ang iyong sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa halaman ng kamatis. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa halaman ng kamatis, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at nasa ilalim ng presyon. Ang mga halaman ay maaaring kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong buhay na nahihirapan o nagdudulot sa iyo ng stress. Bilang kahalili, maaari silang kumatawan sa isang tao o sitwasyon sa iyong buhay na nahihirapan kang harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong mga halaman ay namamatay. Panaginip na ang iyong mga halaman ay namamatay, maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa at hindi mo pinangangalagaan ang iyong sarili tulad ng nararapat. Bilang kahalili, maaari itong magmungkahi na pakiramdam mo ay napabayaan ka sa ilang paraan. Ang isang namamatay na halaman ay maaari ding sumagisag sa mga may sakit na relasyon o isang sitwasyon sa iyong buhay na hindi maganda. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng tulsi plant. Ang pagkakita ng halamang tulsi sa iyong panaginip ay nangangahulugan na ikaw ay nasa proseso ng pagpapagaling ng ilang mga lumang sugat. Ang halamang tulsi ay kilala sa mga katangian nitong nakapagpapagaling na makakatulong sa iyong lutasin ang anumang emosyonal na mga issue na nagdudulot sa iyo ng sakit. Ang halaman ay nauugnay din sa espiritualidad at pangangalaga, kaya maaaring ito ay isang senyales na naghahanap ka ng gabay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halamang carnivorous. Kapag napanaginipan mo ang isang halamang carnivorous, maaaring ito ay sumisimbolo sa iyong mga takot at pagnanasa. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa panganib ng labis na pagpapakain sa iyong mga bisyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong mga relasyon kung saan ang halaman ay maaaring kumakatawan sa isang taong malapit sa iyo na nagbabanta sa iyong katatagan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halamang sili. Kapag nanaginip ka ng isang halamang sili, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng maanghang at madamdamin tungkol sa isang bagay. Ang halaman sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang tao o relasyon na pumukaw sa iyong damdamin. Ang tanim na sili ay tanda rin ng magagandang bagay na darating, kaya't bigyan pansin ang panaginip na ito at maging handa na samantalahin ang mga pagkakataong darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa halamang ahas. Panaginip ng isang halamang ahas ay simbolo ng paglaki at pagbabago. Maaaring ito ay kumakatawan sa isang oras sa iyong buhay kung kailan kailangan mong harapin ang iyong mga takot at matutong magtiwala sa iyong sarili. Ang halaman ng ahas ay maaari ding isang paalala na kailangan mong mag-ingat na huwag masyadong malapit sa mga tao o mga bagay na hindi mo pinagkakatiwalaan.
Konklusyon, ang panaginip sa mga halaman ay maaaring magpakita ng iyong mga damdamin tungkol sa paglaki at pagbabago, ang iyong pangangailangan para sa pag-aalaga at pangangalaga, o ang iyong mga damdamin tungkol sa isang bagay sa iyong buhay na sa tingin mo ay masyadong maselan o hindi gaanong mahalaga upang mahawakan.